Hi! Share ko lang yung first time kong nakarating dito sa Leyte, dito sa Dulag, Leyte. Ayan yung nakita ko, yung kanilang palengke. Maraming bibilhin dito. Pero, ayan, dahil sa syempre, naka-aeroplano kami, kaya hindi masyadong madami ang bitbit. Naglagay nga ako dyan ng daing sa maleta. Pero, ayan, meron <laughs> siyang checking, kaya natakot kami. Pero, ayun, nakalusot naman, kaya okay naman. Success! Pag-uwi may daing. Char. Tapos ito pa, sa probinsya, yung experience, syempre maganda sa probinsya kasi walang traffic-traffic. Ayan, nag-bus kami bago kami makarating sa airport. Forward natin ulit. Yung nakasakay kami sa bus, tapos wala kang makitang traffic. Yes, syempre, province. Yun lang kagandahan sa probinsya. Walang traffic.